And this is a very difficult question. Nung magka-love team kayo, hanggat pagkatapos, tumawid ba talaga yung pagiging magkaibigan doon sa pag-ibig?
Ano siya? Para siyang ano, um,
Para siyang ano, Marvs?
Mm.
para siyang nagja-jaywalking lagi. <laughs> Yung tumatawid, maano tatawid.
Pero,
Naging, naging, naging roller coaster siya.
Yes.
Kind of somehow na
okay.
Yeah.
pag-usapan namin yun eh.
Pero walang nahuhuli. Oo, walang nafa-fine sa
Oo, no lang na, uh,
Wal, oh, parang ganun.
jaywalking.
and Tito Boy, medyo mas gusto na rin namin yung nangyaring ganon.
Aha.
Oo.
Hindi, hindi, siguro, normally kasi, hindi, hindi namin masabi, pero marami kasing naging talagang magjowa, tapos ang tindi ng pinag-awayan, mm-hmm. hindi mo na mapagsama ulit. So kami parang nire-recognize namin na blessing na din yun.
Tama.
Kasi ngayon gusto at kaya namin to work with each other again.
Correct. Tsaka never kami nagkaroon talaga ng sobrang lalim talaga na na pag-aaway na para hindi na tayo mag-work ulit, ano. Talagang we, we ako, I enjoy Marvin's company and
Mm.
Oo.
Talaga ba?
tingin naman na gano'n naman siya.
No, and, and you have become very, very good friends.
Mm-hmm.
Yes.
Isa pang tanong na nais malaman ni nanay, ni tatay at ng kapuso.
Okay.
Sino ba ang mas mayaman sa inyong dalawa ngayon?
Siya!
Oo.
Hindi nga yung totoo.
Grabe siya magbigay ng regalo sa akin, Tito
Uy!
Talaga?
Boy.
Uy, hindi!
Ano yung huling regalo na ibinigay niya?
Talaga, parang binibili niya na nga yung pagkatao ko eh.
Oh!
Talaga?
Oo.
Nararamdaman mo yun?
Ang kapal!
Sabi ko talaga.
Oo.
Grabe naman to, Tito Boy!
Mahina lang mga ko. Sinasabi mo
Nakakainis
Oo, sabi ko,
yan?
naman to, uy.
baka ma-inlove ako ulit sa'yo niya na.
Oh! <laughs>
Uy!
Sabi ko talaga. Hindi, pero alam mo yung latest gift niya sa akin,
Alam mo, hindi, Tito Boy.
Aha.
sila ni Mark namili. Oh.
Oh, ganda naman.
Mm, ako, mayaman ako sa, ano, sa support, pagmamahal, gano'n.
Sa, uh-uh. Pero gaano kayaman si Marvin?
<laughs> Ay,
Ha?
Sa palagay mo?
grabe, hindi na siya, nanlilibre na siya.
Oo. <laughs>
<laughs> Hindi na, hindi na, ano to, malutong na yung ano niya, crispy pata.
Oo,
<laughs>
Tama.
nanlilibre na siya. Kasi dati,
Yes. Nagpa, nagpapabayad siya sa mga E P. Ganyan. Ay, sorry, sorry.
Tama na?
Ay, tapos na naman yun.
<laughs> bago tayo makarating kung saan saan, let's do fast talk, okay?
<laughs> Hindi. <laughs> Ah!
Ay!
Let's do fast talk. Both, para sa inyong dalawa, tsuva o charot?
Chuva.
Chuba.
Malambing, maharot.
Mahalambing.
Malambing.
Malutong, malaman.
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 Cha-cha, chuchu.
Chacha.
Chuchu.
<laughs> Hindi ko alam.
<laughs> Love team partners.
Love team.
Love team.
Loves babes.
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 Gimmick flames.
Gimmick.
Gimmick.
Sa inyong dalawa, sino ang mas clingy?
Si Jolina.
Sino ang mas ma-emote?
Si Jolina.
Sino ang mas nakakakilig?
Si Marvin.
Sino ang mas maraming ex?
Si Marvin! Si Marvin!
<laughs> Si Jolina din!
As a general rule, yes or no, are you friends with your exes?
Uy!
Yeah. Not, not all of them, but most of them.
Ito ba?
<laughs>
Wag, wag,
Um,
Ah, ako na lang muna sasagot, Tito Boy.
<laughs> wag kang sasagot, okay?
Ma- Marvin and Tito Boy muna yon.
Oo, ito na, sino ang mas mayaman?
Si Jolina.
Kini, Marvin, kinikilig ako kay Jo- <laughs> Sorry, oh.
Marvin. <laughs> Yes.
Kinikilig ako kay Jolina kapag...
Kapag nagagalit siya at nagtatampo just to get my attention.
Hoy! Grabe, napakakapal ng mukha naman ito.
Marvin, kinikilig sa akin si Jolina kapag?
Kapag kiniki...
Kapag
Ah, ako na, ako na.
Marvin.
ako, um, sa kakitang ko.
Oh, Marvin, namimiss ko si Jolina kapag?
Oh, kapag walang makulit sa set. <laughs>
Pinakamaganda si Jolina kapag?
Ngayon, sobrang ganda.
Jolens, Jolens, napupugian ako kay Marvin kapag?
Hoy! Nakikipag-meeting siya sa Zoom. Ah,
Oh,
Talaga ba?
sa mga hindi sa kam...
nanggigigil ako kay Marvin kapag?
Um, yung pambobola, yung nagsisinungaling, yung ganyan. Gigigil ako talaga.
<laughs> Naiinis ako kay Marvin kapag?
Bakit parang...
Puro work. Eh, nasa shooting naman siya.
Okay.
Oh, ganyan siya ka-clingy.
Natatouch ako, nata, natatouch ako kay Marvin kapag?
Ah, hindi! Pagka naiisip niya yung future ko.
Lights on or lights off?
Off! Ay!
Ako, ano, off, off, off.
Happiness or chocolates?
Happiness.
Happiness.
Best time for happiness.
Um, anytime.
Um, anytime.
All the time.
Okay.
Basta masaya ang heart ko.
<laughs> Complete the sentence.
<laughs>
Basta Marjo.
Ah, um, kilig.
um, masaya.
Wow.
<laughs>